Isang magandang araw po at pagbati sa ating lahat. Saan man kayo naroon, anong oras po, saan, kung saan kayo naninirahan. Uh, magandang magandang umaga, tanghali, hapon, gabi, lalong-lalo na po sa ating mga O F W. Alam niyo po, <sighs> marami na nagsabi na sa mundo ng YouTube ay uh, hindi, hindi kayo susuportahan ng pamilya niyo. Tama po. At yun ay uh, talaga nangyayari. Meron din namang mangilan-ilan, pero kalimitan. Dito po sa larangan ng YouTube, ito po ay isang uri ng entertainment kung saan gumagawa tayo ng content para makumbinsi natin ang ating mga viewers na tayo ay panoorin. Minsan naman ay hindi. At uh, kailangan po rito ay ang uh, tibay at kapal ng mukha. Yan po ang isa. At tapang. Dahil marami ang uh, magiging kritiko kapag ang isang uh, YouTuber o content creator ay umangat at sumikat. Diyan po uh, darating ang mga basher o kritiko. Sa ngayon, mga maliliit pang YouTuber ay hindi po nakakaranas yan. Meron din pang ilan-ilan, pero kalimitan na nababash ay yung mga malalaking YouTuber na kumikita sila ng milyon-milyon. Ayan po, ayan po sa YouTube. At uh, aking napagtanto na marami pong uh, nagiging successful at marami din hindi. Marami din bumabagsak. Yan po ang larangan ng entertainment, social media o sa YouTube. Yan po. Kaya tayo po ay uh, kailangan natin uh, uh, maging matatag sa mga pagsubok na darating dahil pinasok po natin ang mundo ng pagiging content creator sa YouTube. Ah, pagdasal po natin ang ating mga channel ay umangat. Hindi naman po uh, bigla-bigla, dahan-dahan. Yan po ang mundo ng YouTube. At uh, sana po ay uh, Uh, sa aking pong sinabi ay yung iba ay magkaroon din ng lakas ng loob ng mga nararanasan nila tungkol po sa pagiging isang content creator o isang YouTuber. Yun lamang po. Maraming po salamat. Ito po si Jerry Adventures Vlog, mga ka-adventures. God bless us all.